Dito sa probinsya, ugali na namin ang magsiesta. Yung pagkatapos kumain ng saging, o kaya kamote at daing, at mga gulay na sariling tanim. Ang sarap ilapat ng likod sandali para ang lakas ay mabawi. At bumalik sa mga trabaho kapag ang init ng araw ay hindi na mahapdi. Swerte kung may duyan ka sa ilalim ng halaman. O kaya naman, papag na kawayan. Meron ako dati niyan. Kaso binigay ko lang sa mga alaga naming kambing. Kasi inanod ng baha ang higaan nila. Kaya ngayon ay gumawa ako ng papag gamit ang mga lumang paleta. Gusto ko sa higaan yung may butas ang sahig para presko at daluyan ng hangin. Maliit na papag nga lang ang aking gagawin dahil konti yung mga gagamitin natin. At para magaan na rin pag nilipat-lipat kung saan man ang may lilim. Aasa lang muna tayo sa mga puno ng aratilis habang di pa tayo nakakagawa ng bahay kubo kahit munti. Dito sa bukid, bawal ang maarte at di marunong makontento. May sariwang gulay, prutas, at mga hayop tayong mapagkukunan ng isusubo. Bonus na yung sariwang hangin at katahimikan na binabasag lang ng maliit na radyo. Salitang salamat po ang mabibigkas mo. Madali kang dadalawin ng antok dahil parang hinihele ang diwa mo at dahil walang alalahanin sa isipan mo. At sa simoy ng hangin, inuugoy ang mga dahon ng saging kasabay ng iyong malalim at banayad na paghimbing. Teka, ba't kaya parang naging tula? Paano ko na ba ito tatapusin? Huwag na nga natin problemahin, basta i-cut na lang natin.